Okay, so kumusta mga idol? So aware na bang lahat sa pagbabalik ng NCAP o No Contact Apprehension Policy ng MMDA? So effective ngayon mga idol, May 26, 2025, Lunes ay effective na ulit ang NCAP. So medyo matagal-tagal din itong namahinga mga idol, magmula nung inisyuhan ito ng TRO at sinuspindi ng Supreme Court noong August 30, 2022. At nung nakaraang linggo nga lang mga idol, May 20, 2025 ay tuluyan na ngang inalis ng Supreme Court ang TRO at pinayagan na nga itong ipatupad muli. So ang NCAP mga idol ay isa itong programa ng MMDA kung saan ay gumagamit sila ng mga high-tech na kagamitan katulad ng mga high-definition CCTV cameras at digital cameras para i-monitor at hulihin ang mga pasaway na motorista. So kasama na siguro ako doon sa mga pasaway na yon. Yun naman pagpapasaway ay bihirang-bihira lang yan mangyari. Kapag kailangan lang talaga natin, lalong-lalo na sa mga rush hour mga idol. With extra care naman tayo mga idol. Pero mali pa rin yun. So kailangan nating sumunod pa rin sa batas trapiko mga idol. So ang NCAP mga idol ay kasalukuyang ipinapatupad sa mga pangunahing kalsada dito sa Metro Maynila na nasasakupan ng MMDA. So kung isa ka sa mga bumabaybay o dumadaan sa lugar o kalsadang to, so maging aware kayo mga idol. So good luck na lang sa atin mga idol.